Araw-araw na mga salita ng Diyos. Matibay na naipasya ng Diyos na gawing ganap ang tao at anumang pananaw ang pinagbabatayan ng kanyang sinasabi, lahat ito ay para magawang perpekto ang mga tao. Ang mga salitang sinambit mula sa pananaw ng Espiritu ay mahirap maunawaan ng mga tao. Wala silang paraan para makita ang landas para makapagsagawa sapagkat limitado ang kanilang kakayahang umunawa. Ang gawain ng Diyos ay nagkakamit ng iba't ibang epekto at sa pagsunod sa bawat hakbang ng gawain ay mayroon siyang layunin. Bukod pa riyan, kailangang mangusap siya mula sa iba't ibang pananaw, sapagkat sa paggawa lamang nito niya maaaring gawing perpekto ang tao. Kung nagsasalita lamang siya mula sa pananaw ng Espiritu, walang paraan para makumpleto ang yugtong ito ng gawain ng Diyos. Mula sa tono ng kanyang pananalita, makikita mo na determinado siyang gawing ganap ang grupong ito ng mga tao. Kaya ano dapat ang unang hakbang para sa bawat isa sa mga naghahangad na magawang perpekto? Higit sa lahat, kailangan mong malaman ang gawain ng Diyos. Ngayon, nagsimula na ang isang bagong paraan sa gawain ng Diyos. Nagbago na ang kapanahunan, nagbago na rin ang paraan ng paggawa ng Diyos at iba na ang pamamaraan ng pagsasalita ng Diyos. Ngayon, hindi lamang nagbago ang paraan ng kanyang gawain, kundi pati na ang kapanahunan. Ngayon ang kapanahunan ng kaharian. Ito rin ang kapanahunan ng pagmamahal sa Diyos. Isang patikim ito ng kapanahunan ng milenyong kaharian na siya ring kapanahunan ng salita at kung saan gumagamit ang Diyos ng maraming kaparaanan ng pagsasalita upang gawing perpekto ang tao at nagsasalita mula sa iba't ibang pananaw upang tustusan ang tao.
Sa pagpasok sa kapanahunan ng milenyong kaharian, magsisimulang gumamit ang Diyos ng mga salita upang gawing perpekto ang tao na tinutulutan ang tao na makapasok sa realidad ng buhay at inaakay siya patungo sa tamang landas. Dahil nakaranas ng napakaraming hakbang ng gawain ng Diyos, nakita na ng tao na ang gawain ng Diyos ay hindi nananatiling hindi nagbabago, kundi yumayabong at lumalalim ng walang tigil. Matapos itong maranasan ng mga tao ng napakatagal, patuloy na umiinog ang gawain na paulit-ulit na nagbabago. Gayunman, gaano man ito nagbabago, hindi ito lumilihis kailanman mula sa layunin ng Diyos na maghatid ng kaligtasan sa sangkatauhan. Kahit magbago pa ng 10,000 beses, hindi ito lumilihis sa orihinal nitong layunin kailanman. Paano man maaaring magbago ang pamamaraan ng gawain ng Diyos, hindi kailanman lumalayo ang gawaing ito sa katotohanan o sa buhay. Ang kasama lamang sa mga pagbabago sa pamamaraan ng paggawa ng gawain ay isang pagbabago lamang sa ayos ng gawain at sa pananaw na pinagbabatayan ng pagsasalita ng Diyos. Walang pagbabago sa pinakabuod na layunin ng gawain ng Diyos. Ginagawa ang mga pagbabago sa tono ng tinig ng Diyos at sa pamamaraan ng kanyang gawain upang may makamit na epekto. Ang isang pagbabago sa tono ng tinig ay hindi nangangahulugan ng pagbabago sa layunin o prinsipyo sa likod ng gawain. Ang pangunahing dahilan ng pananalig ng mga tao sa Diyos ay upang hangarin ang buhay. Kung nananalig ka sa Diyos, subalit hindi ka naghahangad ng buhay o naghahanap ng katotohanan o ng kaalaman tungkol sa Diyos, hindi ito pananalig sa Diyos. At makatotohanan bang hangarin pa ring makapasok sa kaharian upang maging hari?
Ang pagkakamit ng tunay na pagmamahal para sa Diyos sa pamamagitan ng paghahangad ng buhay, ito lamang ang realidad. Ang hangaring matamo at isagawa ang katotohanan, lahat ng ito ay realidad. Sa pagbasa sa mga salita ng Diyos at pagdanas ng mga salitang ito, maiintindihan mo ang kaalaman tungkol sa Diyos sa gitna ng tunay na karanasan, at ito ang kahulugan ng tunay na maghangad.